Ito yung puno ng ulit-ulit. Pagkain sa mga alaga naming baboy.
Magandang farming mga kwatsero, kamusta kayo? Sana ay ayos lang. Kami dito sa bukid mga kwatsero ay kumukuha ng ulit-ulit para pangkain sa mga baboy namin. Dahil hindi biro ang presyo ng feeds ngayon sa merkado. Kaya nag-harvest kami ng dahon ng ulit-ulit para ihalo sa pagkain ng aming mga alagang baboy. Ang ulit-ulit mga kwatsero ay isang puno at ang mga dahon nito ay malalapad at kulay berde. At matutulis ang gilid ng dahon nito. At ang dahon ng ulit-ulit mga kwatsero ay merong mga powder, kaya dapat naka long sleeve pag nag-harvest ka nito, lalo na pag hindi ka sanay. Ay aba, mapapauwi ka talaga sa nanay mo sa sobrang kate ng powder sa dahon ng ulit-ulit. <laughs> At sa puntong ito mga kwatsero ay uuwi na kami sa aming kubo para gayatin na ito at maipakain na sa aming mga baboy. Nasa dulong bahagi kami ng aming farm mga kwatsero kaya medyo malayo-layong lakarin ito. Sa ganitong mga gawaing pambukid mga kwatsero ay lagi naming isinasama ang mga bata upang sila ay matuto sa gawaing pambukid at mag-enjoy sa simpleng pamumuhay. Pagdating namin sa kubo mga kwatsero ay ginayat na namin ang ulit-ulit. Parang sumakit ang ulo ko sa sayaw nilang budots. Parang mabash ako ah. <laughs> Kailangan tadtarin ng pinong-pino ang mga dahon ng ulit-ulit mga kwatsero. Pero pwede din namang ibigay ng buong dahon sa mga baboy kung ikay tinatamad. <laughs> Pero dahil lahing masisikap kami, ay masisipag, o di sige, tadtarin natin ng pinong-pino. Dahil dito, kami ay nagpapasalamat sa biyaya na ito mga kwatsero dahil laking tipid ito sa pakain ng aming mga baboy. At ang napapansin namin dito mga kwatsero maganang kumain ng aming mga baboy kung merong sagol or halo ang kanilang pagkain ng dahon ng ulit-ulit.
ay
Kaya mas nagaganahan kaming mag-harvest ng dahon ng ulit-ulit kahit
malayo at nakakapagod.
Dahil walang katumbas na saya ang makita ang aming mga alagang baboy na ganito kasiba kumain. Kayo dyan sa inyo mga kwatsero, anong diskarte ang ginagawa ninyo pagdating sa pagpapakain ng inyong mga alagang baboy? At kung nakarating ka na dito sa part ng video na ito mga kwatsero, please don't forget to like, follow, and share itong video na to mga kwatsero. Maraming salamat sa suporta. Paalam!
Ayan na oh, kumukuha yung prinsesa ng ulit-ulit.
Hi.